Ang pagsasara ng aking pangarap na lechon manok business. Yeah, baba na yan!
Officially and physically dahil binaklas na namin ang mga signages, counter, stickers at nilinis ang mga kailangan linisin. Tara! Medyo tanghali na kami nakarating sa shop para simulan na ang pag-clear ng pwesto. Sisimulan namin sa pagkakalas ng mga signages. Inatras ko na si fifteen dahil ito ang aming gagawin na hagdanan. Sosyal, di ba?
Unahin namin itong bilog na to. Hindi lang kami expert pero bahala na.
Sa taas si John Paul magkakalas ng mga bolt. May dalawa sa third floor para naman sa paglalagay ng tali para safe naman at hindi tayo mabagsakan at hindi masira ang signage. Naibaba naman namin ng ayos at ligtas kami pare-parehas. Naibenta ko pa kasi itong mga signages na to. Bargain price pero better than nothing. Itinabi lang namin yan para hindi naman matamaan at makatama ng kung ano-ano. Isinunod namin itong malaki at mahabang signage. Alam ko, alam ko, may pagka-unsafe pero we need to do what we have to do. Ginilid din namin yan at itinali para safe. Mukhang madali, pero mahigit isang oras namin ibinabayan.
Oh, natapos na yung uh, medyo mahirap na parte. Sakto ang ulan. Pwede na siguro tayo mananghalian muna.
Time na para mananghalian. May kain na naman dito sa katabing pwesto, kaya okay na okay na yan. Umorder lang ako ng ginataang manok, bahala na sila kung anong gusto nilang orderin. May soft drinks pa naman na natira sa shop, kaya yun na lang ang nilantakan namin. Kain na na para magkalakas sa mahaba-haba panlaban sa linisin at baklasin. Nagsimula na kami maglinis, lima laman kami kaya magiging mabilis na ito. Nagsimula sa warmer at mga freezer. Kinumusta ko ang mga naglilinis. Aba, ay mukhang malungkot si J-Man.
Para Jay, hindi ka masaya sa iyong nililinis?
Oo nga.
<laughs>
Kaya dito.
Hindi, joke lang. Kayang-kaya namin yan. Ibinaba na rin ang menu at yung ilaw. Lakas talaga makasosyal ng ganitong ilaw, no? Ang mga kinakalas namin, nililinis na rin namin para diretso deliver na sa susunod na araw at kung may pick up, ready for pick up. C C T V, kinalas na rin. Pati monitor, U P S at iba pang parte nito. Mga kamera, pati ng mga kable. Inisure ko na malinis yan at maayos ang pagkakalagay sa mega box para in case may bumili, ready na ito. Isinunod na namin ang chiller dahil i-deliver na namin ito sa kapitbahay namin. Tinake down ko na rin ang lahat ng mga permits and licenses ko. Naisip ko lang, nag-abala ako ng maraming araw sa pag-intindi ng mga papers sa pagbubukas. Mag-aabala ulit ako ng papers ng pagsasara. Pero ganun talaga eh. Iko-comply natin lahat yan.
Kasunod naman ang malaking kampana. Hindi, joke lang. Exhaust system namin yan sa tapat ng fryer. Hindi ko ito ibebenta dahil magagamit ko ito sa ipapagawa kong gawaan ng spicy chicken pastil. Idineliver namin sa kapitbahay ang chiller. Thank you po sa suporta nyo. Then, merienda time syempre. Ilang tinapay at soft drinks. Ang mga posters, kinailangan na rin namin tuklapin. Napakatigas pala na re. Dahil busy na sila doon, pinunasan ko muna ang aring signage sa labas. Balik ka kasi at may ipot ng ibon. Naulanan din kasi kanina eh. Nagwalis-walis na rin ako sa loob kasi sobrang kalat na namin para kaming binaha. Hinati namin ang counter kasi harapan lang naman ang binili at yun lang ang kasya sa shop nila. Lamesa, binaklas din. Grabe, ang dami namin gamit at mga kalat. Parang walang katapusan. Malapit ang dumilim pero nakakalat pa kami kaya ipinesta na namin ang mga gamit at ipinasok ang mga kailangan ipasok ulit. Okay, ang dami na namin na-accomplish today. Next day, delivery. Yun lang, peace.